Ingat bro. Parang nag...
Hmm.
Ano yan?
Hindi pala. Uy! Hindi tiyanak. Huh? Sa tumakas. Di ka na dali ng tiyanak kanina, bro.
Ha?
Yung tiyanak.
Parang dito lang ito naka ano. Yung tinig dyan, no? Lapit niyo yung ano, yung bulaklak na doon.
Bro, napansin mo yan, bro?
Ayan.
Yan, oh. May nakapula dun ba? Sa ibabaw. Ayan, oh. Ano yan? Damit yata yan. T-shirt. Bakit may damit ng tao dyan? Ayan, oh. Dito, dito, dito natin tingnan. Ayan, oh.
Tingnan mo yung puno ng lansones.
Ha?
Puno ng lansones.
Saan?
Doon sa ano.
Hello? Uy. Ano yan nakaputi, bro? Ha?
Ano yan?
Yun sa, oh, yan, oh. Ano yan? Yan, oh. Yan, oh.
Parang may sinabit na kanina.
Hoy. Eh, la. Hoy. Ano yun?
Parang may tinig dito.
May damit ng tao, yung t-shirt, pula. Yan, oh. Ang daming kababalaghan dito, bro.
Parang ang dami.
Hoy. Parang pusa.
Parang, parang iring bro.
Parang iring.
Parang nagalit siya, parang may kaaway.
Alerto, ha. Ito, pus, parang pusa. Sa, uh, baka tiyanak na naman to. Kasi pusa.
O, basta pusa. Siguro, tiyanak yan.
Basta pusa. Alerto, pili mo na. Uy! Uy!
Parang dito bro.
Unsa man na? Ha?
Parang dito.
Uy, meron dyan?
Parang dito yung tinig niya.
Ha? Uy! Uy!
Uy! Parang nandito bro.
Dito, dito?
Eh.
Dito yung tiyanak?
Parang dito yung tinig.
Hmm. Isa kang tiyanak ka. Hmm.
Ano?
Uy, uy, uy.
Ha?
Mayroong ito.
Oh.
Ano yun? Parang ibang yung tinig ah.
Ibang boses yun ah. Wala yun. Uy.
Pag sinampal ko dito, ano, may tinig.
Kamay. Saan yun banda? Uy.
May tinig to.
Kakaiba yung boses ng tiyanak na yun, Pilimon.
Ha?
Matinis. Mat ano?
Parang marami sila bro. Mayroong ano, mayroong pang, ano yan? Parang tinig ng pukpok.
Uy. Uy.
Dito ah.
Uy. Uy.
Dito bro.
Hmm. Wala nito bro.
Parang dito ah. May pumasok dito sa ilalim ng ano.
Ingat ha. Uy. Uy. Saan ka banda tiyanak ka? Kailangan nating ma makita kung saan talaga yung location niya bro. Yung saan talaga siya kay, para masabuyan natin ng asin.
Sige, sige. Natin.
Nililinlang tayo. Parang marami yata sila dito. Paiba-iba ng lugar yung boses.
Oo. Ano, mayroon pang mga tinig dito yung yung maliliit.
Ingat, Pilimon ha.
Oh.
Lah, parang dyan bro.
Parang nandito banda. Uy. Ingat, pili mo na.
Parang nandito.
Grabe. Marami palang tiyanak dito. Ano ba laman ito? Pilimon.
Oh.
Ano ba, ano ba laman nito? Bakit ato may ano dito?
Ano, ano bro?
Ito ba? May laman ba to?
Ano yan?
Huy. Ano ba yan? Meron dyan? May nakita ka dyan?
Nandito lang.
Ha?
Nandito lang siya. Saan to? Parang pusa.
Saan banda yon?
Parang galit bro.
Huy.
Parang galit.
Bro, pusa bro.
Pusa.
Pusa.
Parang
Huy. Pusa talaga oh. Uy, umiyak na, umiyak. Huy.
Ito. Ito, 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 ito.
Asin gamitin natin.
Hindi bigay ng ano, panglaban bro.
Dito natin to tirahin.
Hmm?
Dito natin to tirahin.
Sige.
Hey, bro.
Sige, sige.
Huy. Huy. Saan ba banda yun?
Parang dyan.
Hmm? Parang dito eh.
Oh.
Saan ka ba banda, tiyanak ka? O pusa ka? Uy, nandito nga talaga, Mang Kit. Oh, Pilimon.
Ha?
Nandito.
Diyan sa yung, yung puno ng saging.
Ito, dito sa saging.
Lagyan mo ng, ano, asin.
Mm.
Ingat bro, parang nagalit siya bro.
Mm. Mm. Tiyanak bro, tiyanak.
Tiyanak. Pag-ingat. Ingat ka dyan. Ay.
Bro, dito ka bro. Sabuyan mo ng asin ha.
Sige, sige.
Sabuyan mo ng asin. Mm.
Ha?
Mm. Mm. Bro. Hindi tiyanak bro. Hindi tiyanak.
Nga, parang, ano, kasabay ni Rag Ragnor yan.
Uy, ano? Hindi pala. Uy. Hindi tiyanak. Huh? Ito tumakas.
Hmm. Hmm. Wala. Wala na bro.
Bro, nanghina siya bro.
Ha?
Tatapusin natin to. Ito.
Oh.
Ingat ka bro. Ingat ka bro. Parang
Bro, di kaya si Ragnor to bro?
ah, nagka ano-ano lang yan. Bigla lang yung ano.
Mahina na siya bro, mahina na siya.
Hmm?
Mahina na. Mahina na.
Na. Tamaan mo bro. Guys. Ano sakit. Ano, ano, ano. Ano ko makagat.
Tapos siya bro.
Ha? <clears throat> Ito ba bro?
Tulungan natin bro.
Yes, yes.
Lusawin natin yung katawan niya.
Sige. Dito ko.
Dalawa tayo, sige. Hmm.
Saan bro?
Lusaw yung katawan niya bro.
Ha?
Lusaw yung katawan niya.
Ano sana?
Parang si Ragnor siya. Nilinlang tayo bro. Akala ko tiyanak. Siya lang pala yun.
Mga ano pala no? Maraming maraming alam siya sa ano yung mga tinig.
Oh. Kaya niyang gumaya ng iba't ibang boses.
Oo.
Ah, tala, tama pala bro. Hindi na yun nakakapagtataka dahil mismong boses ni Mang Kiting ginagaya nila. Nila Ragnor.
Ay, ito pala.
Kaya yung tiyanak, posible na sila-sila lang din yun.
Yung tinig, tinig ni ano, ni Mang Kiting.
Pero nung nakaraan may totoong tiyanak talaga kasi nakagat tayo eh. Pero ito ngayon, parang...
Oo.
Pero yung iba, sa tingin ko totoo yung iba. Yung nauna nating explore kasi marami sila. Huh.
Ano pang magkagat sa akin.
Sige, Pilimon. Ah, uh,
Dito.
Ragnor, nandito ka ba Ragnor? Ragnor! Mang Kiting! Nandito ka ba sa area, Mang Kiting?
Hey!
Mang Kiting! Pilimon, ganito. Uh, move tayo ng area.
Huwag kang maabot sa
Move tayo ng area para mahanap natin si Mang Kiting.
Saan tayo mag ano?
Ano kasi, parang nilalaro tayo ng mga tiyanak. Nilinlang tayo.
Sige.
Para di tayo makapunta sa location ni Mang Kiting. Tara, tara. Move tayo.
Ta.
Tara.